Kung di mo pagsisikapan, uh, minsan naisipan mo na parang gusto mo nang eh, parang wala din. Napakahirap po talaga, mahirap explain na alam mo yan ng mga uh, vlogger. So talaga ho bago mo ma-achieve or maano. So I just want to say, kaya ako nag-live lang ngayon, to say thank you to each and every one of you. Eh, maraming maraming salamat po. Uh, sana po patuloy niyo po akong suportahan. And hopefully pagka medyo maayos na po ang ano natin at naka-earn na tayo ng profit natin. So I would like to share to my, isi-share ko po sa ating mga kapwa-tao. And then, uh, baga simula pa lang to, uh, marababa pang tatahaking uh, bundok na lalakarin. So I do my best na maging uh, tuloy-tuloy yung aking uh, pagbablog ngayon pa na mayroon na tayong uh, uh, pin. So in behalf of the management of the Google, YouTube, thank you very much and more power. So yun po, uh, uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta. Sana po suportahan niyo pa ako lalo. At uh, pag pinag, pinalad po tayo is I would like to share uh, sa mga kapwa ko rin kung may kitain man and uh, magkawanggawa uh, po tayo sa kapwa. So, thank you very much. Ang isang vlogger po ay hindi basta-basta mga content creator. Talagang, although hindi nakakapagod, pero ang isip tsaka yung paano mo ma-achieve talagang nakaka-pressure and talagang mahirap, may kahirapan kasi hindi mo malilikom basta yung mga subscribers mo, et cetera. Pag-i-edit, talagang uh, paglalaan mo ng oras, uh, bukod sa may trabaho, ilalaan mo rin yung oras mo sa pag-editing. Kasi wala tayong editor, gawa ng bago pa lang tayo, hindi pa tayo kilala. Baga, sisimula pa lang. So, thank you very much everyone of you. So, sana po eh, patuloy niyo akong suportahan. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng uh, uh, sumuporta sa channel ko at uh, Bensan. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa ating mahal na Panginoon. Thank you very much for everything. Uh, ito na po yung uh, inahantay. Alam ko naman yung iba dyan na ano na rin. So, tiyaga lang, sipag lang, at darating na darating din. So, hoping na wala tayong uh, malabag na uh, maging ano ni ano ni Lolo. So, yun, uh, Maraming maraming salamat uh, sa aking mga kapwa na huwag tayong walang pag-asa. Sa tuloy-tuloy lang. So thank you very much and God bless you all. Hope uh, tuloy-tuloy and uh, patuloy niyo akong suportahan, guys. So maraming maraming salamat po, guys. Thank you very much.